Kung may isang bagay na napapansin ko tuwing pumupunta ako sa palengke, sa botika, o kahit sa simpleng pamimili sa tindahan, ito ay ang dami sa ating mga nakatatanda, mga lolo at lola, mga nanay at tatay na lampas sixty, na hindi pala alam kung gaano kalawak ang mga karapatan nila dito sa Pilipinas. Nakalulungkot isipin na kahit mandato na ito ng batas, maraming senior citizens ang hindi nagagamit ang mga benepisyo, diskwento, proteksyon at pribilehiyong dapat ay kusa nilang natatanggap. Kaya ngayon mga kaibigan, pag-uusapan natin ang labindalawang pinakamahalaga, ngunit madalas hindi alam o nakakaligtaan na mga karapatan ng mga senior citizens na naninirahan sa Pilipinas. At kung ikaw man ay anak, apo, kamag-anak, kapitbahay o kaibigan ng isang senior, makakatulong kang maipaalam ito sa kanila. Dahil sa bansa natin, ang karapatan ng senior ay hindi dapat ipinaglalaban, dapat ibinibigay. Pero bago tayo dumiretso sa isa-isa, may tanong ako, alam mo ba na halos kalahati ng senior citizens sa Pilipinas ay hindi nagagamit ang buong benepisyo ng kanilang senior card? Oo, tama. Marami ang nahihiya, walang impormasyon, walang oras, o wala talagang nagsabi sa kanila. Kaya kung tapos ka na sa panunood ng mga vlog na puro pampalipas oras, heto, isang vlog na tunay na may pakinabang, tunay na serbisyo, at tunay na mahalaga para sa bawat Pilipinong may magulang o mahal sa buhay na senior. Kaya umupo ka, makinig at panoorin mo hanggang dulo dahil itong pag-uusapan natin ay maaaring magbago sa pang-araw-araw na buhay ng mga lolo at lola natin. Sa Pilipinas, ang batas na nagpoprotekta sa karapatan ng ating mga senior ay ang Republic Act nine ninety-four o mas kilala bilang Expanded Senior Citizens Act. Marami sa inyo ang naririnig ito pero hindi alam ang nilalaman. Ang iba akala nila simpleng twenty percent discount lang. Pero ang totoo, mas malawak pa ang sakop nito kaysa sa inaakala ninyo. Kaya sa vlog na ito, idedetalye ko ng malinaw, diretso at walang paligoy-ligoy ang mga karapatang ito. Puro Tagalog, puro impormasyon at puro para sa kapakanan ng ating mga nakatatanda. Simulan na natin. Isa sa pinakauna at pinakakilalang karapatan ng senior citizens ay ang pagkakaroon ng twenty percent discount at V A T exemption sa marami sa mga produkto at serbisyo. Pero alam mo ba na hindi lang ito para sa pagkain at gamot, kundi pati sa laboratory tests, paglalakbay, sinehan, ospital, utility services at marami pang iba? Halimbawa, kung ang isang senior ay bibili ng maintenance medicine, dapat ay bawas twenty percent na kaagad at wala ng V A T. Kung maglalabas ng reseta ang doktor at may diagnostic test na kailangan, halimbawa, X-ray, C T scan, E C G o mga blood test, dapat din itong may diskwento. Pero ang totoo, maraming clinic at laboratory ang hindi nagbibigay ng automatic discount kung hindi hihingiin.
Sa vlog na ito, isa sa mga layunin natin ay malaman ng bawat Pilipino na ang senior hindi dapat nanghihingi ng awa. May karapatan sila at obligasyon ng mga establishmento na ibigay ang diskwento ng walang tanong-tanong. Isa pang hindi alam ng marami, ang senior citizen ay may karapatan sa libreng medical at dental services sa mga pampublikong ospital at health center. Maraming senior ang hindi pumupunta dahil akala nila ay may bayad. Pero ayon sa batas, lahat ng basic medical services tulad ng consultation, simpleng dental cleaning o bunot, flu vaccination at ilang pangunahing laboratory ay maaaring makuha ng libre sa mga government facilities. Pero bakit hindi ginagawa ng karamihan? Dalawang bagay. Una, walang nakakapagpaliwanag sa kanila. Ikalawa, hindi pinaprioridad ng mga barangay health center ang pagbibigay ng impormasyon. Kaya mga kapamilya, kung may senior kang mahal sa buhay, tiyakin mong ipaalam sa kanila ang karapatang ito. Sa ikatlong karapatan, pag-usapan natin ang PhilHealth benefits. Maraming seniors ang hindi nakakaalam na kahit hindi sila aktibong miyembro o kahit hindi sila nakapagbayad ng hulog dati, automatiko silang sakop ng PhilHealth pagdating nila ng edad sixty basta may senior citizen I D sila. Ibig sabihin, kung maospital sila, may libreng tulong agad sa gastusin. Hindi ito loan, hindi ito pautang, hindi ito optional. Karapatan ito ng senior bilang mamamayan ng bansa, kasama sa sakop ang confinement, mga piling operasyon, laboratory at iba pang medical procedures. Ang problema, maraming ospital ang hindi nagsasabi sa senior na may automatic PhilHealth coverage sila, kaya maraming pamilya ang napipilitang magbayad ng buo ng hospital bill kahit hindi naman dapat. Ang simpleng pagpapakita ng senior I D ay sapat para ma-avail ang benepisyo. Pang-apat, ang senior citizen ay may karapatan sa libreng flu at pneumonia vaccine mula sa gobyerno. Ito ang dalawang pangunahing bakuna na kailangan ng mga nakatatanda dahil sila ang pinakamadaling tamaan ng komplikasyon kapag nagkaubo, trangkaso o pulmonya. Taon-taon dapat binibigay ang flu vaccine, samantalang ang pneumonia vaccine ay may takdang pagitan depende sa klase ng bakunang ibibigay. Pero maraming barangay health center ang tahimik lang tungkol dito. Kadalasan ang mga senior ay magsisimula lang magtanong kapag meron ng malubhang sakit o komplikasyon. Hindi dapat ganito. Ang preventive healthcare ay karapatan, hindi pribilehiyo. At kung isa ka man sa mga nanonood ngayon, tanungin mo agad ang inyong barangay health center kung kailan ang schedule ng libreng bakuna para sa mga senior.
Pag-usapan naman natin ang isa pang karapatan na hindi madalas na pag-uusapan, ang priority lane sa lahat ng establishmento. Oo, karamihan ay may hiwalay na pila para sa senior, pero marami rin ang hindi ito sinusunod. Merong tindahan o opisina na kahit may signage, hindi naman talaga pinapagamit. Pero malinaw sa batas, anumang opisina, pampubliko man o pribado, bangko, fast food, supermarket, city hall, terminal, ospital, ay obligadong magbigay ng prioridad sa senior citizens. Ibig sabihin, hindi dapat pinatatagal sa pila ang senior, hindi dapat pinapabayaan maghintay sa init, at hindi dapat pinasasabay sa regular na pila, lalo na kung may sakit, hirap maglakad, o may bitbit na tungkod o wheelchair. Ang respetong ito ay hindi utang na loob, karapatan. Susunod dito ang karapatang magkaroon ng special discount para sa basic necessities at prime commodities. Ito yung mga pang-araw-araw na kailangan tulad ng bigas, kape, gatas, tinapay, sardinas, sabong panlaba, sabon, toothpaste, at iba pang pangunahing bilihin. Totoo, may discount ang senior sa mga essential goods na ito, pero hindi ito twenty percent dahil may nakatakdang limitasyon ayon sa D T I. Pero bakit hindi ito alam ng karamihan? Dahil maraming tindahan ang hindi naglalagay ng tamang impormasyon. May mga mall supermarket lamang ang sumusunod pero sa mga palengke at sari-sari store halos wala. Kaya bilang Pilipino, tungkulin din nating ipaalam ito sa ating mga magulang at lolo't lola. Isang napakahalagang karapatan din ang fifty percent discount sa paggamit ng public transportation kapag may special holidays o selebrasyon. Bagay na hindi alam ng karamihan. At kahit regular days, may diskwento pa rin ang senior sa pamasahe sa jeep, bus, taxi, U V Express, tren, barko, at eroplano. Ngunit sa totoong buhay, madalas pa ring hindi ito nasusunod. May mga driver na nagmamatigas, may mga konduktor na gumagawa ng sariling patakaran, at may mga transport operator na walang malinaw na guidelines. Ngunit ayon sa batas, ang senior ay dapat laging bigyan ng diskwento sa pamasahe basta may hawak siyang senior I D. Huwag din nating kalimutan ang karapatan ng senior sa libreng paggamit ng pasilidad sa mga pampublikong lugar gaya ng parks, museo, government facilities at ilang recreational spaces. Maraming syudad ang may ordinansa kung saan ang senior ay hindi sinisingil ng entrance fee. Karapatan din nila ang magkaroon ng access sa Senior Citizen Center kung saan may mga libreng aktibidad gaya ng ehersisyo, klase, workshop at iba pa. Pero marami pa ring senior ang hindi nakakaalam na may ganito sa kanilang lugar. Minsan nasa barangay hall lang pero walang nag-a-announce. Minsan naman ay hindi updated ang listahan sa L G U. Kaya kung ikaw ay nanonood ngayon, baka oras na para i-check ninyo sa inyong City Hall kung meron kayong senior center na hindi pa pala napupuntahan.
Bukod sa mga ito, may ibang karapatan na hindi naririnig sa media, ang tax incentives para sa mga pamilya na may kinakasang senior citizen. Kung ang isang senior ay nakatira sa anak at umaasa sa kanila, maaring ibawas ito bilang dependent sa income tax kapalit ng exemption. Sa maraming pamilya, malaking tulong ito lalo na kung may medical needs ang senior. Ngunit dahil bihirang pag-usapan ang ganitong bagay, marami ang hindi nakaka-avail. Ito yung klase ng karapatan na hindi mo malalaman kung walang nagsabi sa iyo. Kaya ang vlog na ito ay isang paraan para maipasa ang impormasyon sa sino mang nangangailangan nito. May karapatan din ang senior sa libreng legal assistance lalo na sa mga isyu gaya ng pag-aari, karahasan, pang-aabuso o hindi pagbibigay ng tamang benepisyo. Kung may senior na inaabuso, sinisigawan, pinapalayas, o ginagawan ng di makatarungang bagay, may batas na tumutulong sa kanila tulad ng Anti-Elder Abuse Law at ang mga programang legal aid mula sa P A O. Pero maraming senior ang nananahimik dahil sa takot o hiya. Dito pumapasok ang papel ng mga kabataan at ng mga pamilya, tulungan silang magsalita at gamitin ang karapatan nila sa ilalim ng batas. Isa rin sa pinakamahalaga ay ang karapatan sa diskwento sa kuryente at tubig para sa mga senior households na mababa ang konsumo. May mga probisyon sa batas na nagbibigay ng special rate o diskwento kung ang senior ang nagmamay-ari ng bahay at mababa ang buwanang konsumo. Hindi ito automatic kaya kailangan itong i-apply sa service provider. Maraming senior ang hindi gumagamit nito dahil walang nagsasabing posible pala, pero karapatan nila ito. At syempre, ang isa sa pinakamalalim na karapatan na madalas hindi nabibigyang pansin ay ang karapatang igalang, pakinggan, protektahan at alagaan bilang miyembro ng lipunan. Hindi lamang ito tungkol sa diskwento o pera, ito ay tungkol sa pagtrato sa senior bilang taong may dignidad, karanasan at ambag sa pamilya at bansa. Minsan ang pinakamalaking pang-aabuso ay hindi pisikal, kundi emosyonal. Ang hindi pakikinig, ang pagpapasa, ang paglimot, ang pagtrato na para bang pabigat sila. Ngunit malinaw sa batas, ang senior citizen ay may karapatang magmahal at mahalin, mangarap at pakinggan, at mabuhay ng may paggalang at proteksyon mula sa komunidad. Kaya kung nanonood ka ngayon, isipin mo ito. Gaano karami sa karapatang ito ang alam ng mga nakatatanda sa paligid mo? Ilan dito ang nagagamit nila? Ilan dito ang natutulog lang? Kaya sa vlog na ito, ang tunay na layunin ay hindi lang magbigay ng impormasyon, kundi magising ang bawat Pilipino na ang senior citizen ay hindi dapat nagsusumikap para makuha ang kanila. Dapat automatiko itong ibinibigay.
Sa bandang dulo ng video, nais kong ipaalala sa inyo na ang ating mga nakatatanda ay pinagpatong-patong na dekada ng pagsusumikap, pagod, sakripisyo at pagmamahal. Sila ang nagpalago ng mga pamilyang Pilipino, sila ang nagpalakas ng ating lipunan, at ngayon tungkulin nating lahat, hindi lang ng gobyerno, na ibalik ito sa kanila sa pamamagitan ng kaalaman at paggalang. Kaya bago mo isara ang video na ito, gawin mo sana ang simpleng hakbang. I-share ang vlog na ito sa mga kakilala mong may senior sa bahay. Sabihin sa kanila ang nalaman mo ngayon. Tulungan nating palaganapin ang impormasyon dahil minsan ang pinakamataas na uri ng pagmamahal ay ang pagprotekta sa karapatan ng taong mahal natin. Kung gusto mo ng iba pang videos na nagbibigay ng malinaw, diretsahan at totoong impormasyon para sa ating mga senior at para sa bawat pamilyang Pilipino, huwag kalimutan mag-subscribe at i-follow ang channel na ito. Marami pa tayong pag-uusapan at bawat video ay may layuning magbigay ng tulong at pag-unawa. Maraming salamat sa panonood. Ingat at ipaglaban ang karapatan ng bawat senior citizen sa Pilipinas.